Ayan, hello, hello guys. Good morning, good morning. Welcome to my vlog guys. Ayan, ngayon po ay mamimitas na po tayo ng mais ha. Para po makatikim na tayo ng mais. <laughs> Kasi mauubos na, hindi pa namin natitikman.
Yung hindi na mag-aano, bunutin mo na.
Yung wala na pong ano, bunga.
Oo, bunutin mo na.
Kaya mamimitas po tayo ng mais.
Ibigay mo dun sa baka.
Talagang buraot lang siya pero may laman.
Tingnan mo nga.
Talagang buraot lang siya, nanay, may laman po.
Eh, okay lang.
Kaya nga po, ang ganda ng laman oh.
Mm.
Wala, nauubos eh.
Hindi na bale. Yung mga pinagbintang, kinakain yata ng baka yan eh.
<laughs> Nakakatuwa oh.
Tingnan mo yung may laman.
<laughs> Wait.
Yung nasa likod mo, matambok-tambok.
Nasaan?
Ayan.
Ito? Oh. <laughs> Lalaga natin mamaya.
Kahit. <laughs>
<laughs>
Kesa naman
Kaya naman wala tayong matikman. <laughs>
wala. Ayun oh.
Tingnan niyo. <laughs> Kahit bulinggit may laman na.
Eh, hindi bale. Ayan oh, di ba? Ayan.
Oh, ito, may halata ang ano.
Oh, dahil mataba-taba.
Halata yung laman, oh. Oh.
Oo, mataba-taba eh.
Oh. <laughs> Manang-mana sa nagtanim bansot.
Mabintaw.
<laughs> Ayan na guys, ang aking munting mais. Ang cute-cute ng bunga, oh. <laughs> Pinitas ko na. Wala, walang matitikman guys. Oh. Oh, ang ganda ng mais. Oh, di ba? Oh. Oh, wala kasi nauubos. Ang dami-daming bunga, wala, nauubos.
Oo, tingnan mo.
<laughs> Ang cute.
Patay din naman eh.
<laughs> Ang cute ng bunga. Ah, hindi ka makakatikim. Ah, nakatikim na pala si Kuya Porong kahapon. Si Kuya Porong nag-umpisa. <laughs>
Kinain.
Yan guys, pinitas ko na. Pinapitas na ni nanay. Meron na kaming merienda. Ang kukyut ng mais ko, oh, manang-mana sa nagtanim, cute. Diba? Kasi nauubos nga siya. O, diba? Ang dami din. 2, 4, 6, 8, 10. Si Syungangers, kuha ka na. Yan, singkit. Kuha ka na singkit, oh. Yan, Kuya Idol, ayan. Kuha ka na pagluto. Yan, guys, kuha na kayo. Tikim din kayo ng mais ko. Ayan. Pinitas na po para kahit papano makatikim ng pinaghirapan. O, diba? Ayan. Kasi nga, nauubos nga po. Nawawala yung mga bunga niya. Kaya ayan na, hindi ko na ipapakita ang paglaga kasi alam nyo na naman ang paglaga. Sinama yung buhok para, ano, para yan. Kasi tulong po yan sa paggaling sa may mga UTI. Ayan. And thank you, thank you for watching guys. Ayan na po ang aking hinarvest na mais. Matitikman ko ng aking pinaghirapan at pinagpaguran guys. Thank you for watching guys. Ingat kayo lagi. God bless. Love you. Mama, mama, chup chup. Mwah.